Hi guys! Nandito pala kami ni Oinky ngayon sa Indang Leyte kung saan ako lumaki. Dinala ko muna si Oinky dito kasi nga ay wala nang pasok at holidays na. Kung sa summer ay puro puno at kabundukan yung makikita namin doon, dito ay dagat at blue sky. Kaya kung dati ay pabukid, ngayon naman ay padagat. At dito sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano makalibre ng ulam ng walang bayad. So ayan, dito may dumating na bangka at tutulong ka lang sa pagbuhat ng bangka at ikaw ay magkakaroon na ng libreng isda. May mga isda na hindi ibinebenta at yun yung mga isda na ibibigay sa mga tumutulong. So in this case ay lima kami at may dalawang bata at yung dalawang bata lang yung kumuha sa mga isda o sa mga reject. At kami ay nagkusang loob lang na tumulong kasi nga sa time na to walang ibang tao na pwedeng bumuhat sa bangka. Nung bata pa ako ay ginagawa ko din to lalo na kung walang klase para makalibre ng ulam. Yung tawag pala sa isda na to ay gunting-gunting at ubod at masarap to gawing tuyo. So wala talagang taong magugutom kapag madiskarte lang sa buhay, matyaga at masipag.